Usap-usapan ang pag-flex ng social media personality na si Antonette Gail del Rosario sa mga larawan nila ni kapamilya star Andrea Brillantes, kasama ang kanyang partner na si Whamos Cruz at anak nilang si Baby Meteor, na kamakailan lamang ay pinag-usapan din ang engrandeng first birthday celebration nito sa Okada, Manila. Makikitang kalong ni Andrea si Baby Meteor at mukhang nakipag-collab ang magpartner na social media personality kay Blythe sa isang vlog. Sa comment section naman ng iba't ibang Facebook pages na nagulat nito, binalaan ng mga netizen si Antonette Gail na kabahan na raw sa pagdating ni Andrea sa buhay nila ni Whamos. "Ingat ka, Antoinette, baka agawin sa'yo si Whamos. Hala, kabahan ka na, Antoinette. Mangamba ka na, Tonet, pag tinawag kuya si Whamos. Kabahan ka na, Antoinette, haha. Ingat ka, Antonette Gail, baka nagpapansin yan kay Whamos. Nako Antoinette, kabahan ka na." Matatanda ang inilink at isinangkot si Andrea sa breakup nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, gayon din kina Miles Ocampo at Elijah Canlas noong 2023, subalit nanatiling tahimik lamang ang kanyang kampo sa kabila ng mga isyong ipinukol sa kanya. Kamakailan lamang ay muling na-renew ang kontrata ni Andrea bilang endorser ng isang beauty product na pagmamay-ari ni Glenda Victorio.